Ah, naalala ko po tong picture na to. Kuha po to nung baby ako. Kasama ko po si Mommy and Dad sa concert. Pero masaya po ako pag sinasama po ako sa concert.
Hindi ko na po matandaan kung kailan to, pero alam ko na sinasama ako ng family ko sa concert ng Back to Christ. Sobrang saya nun!
Ang favorite song ko po sa Back to Christ ay Inibig Ko Po si Kristo.
Ang favorite song ko po naman sa Back to Christ ay Have Faith in Him.
Sa mga kids po na katulad namin, sumama po tayo lagi sa gawain at papurihan ang tunay na nag-iisa, bugtong at buhay Diyos ng Diyos, Panginoong Jesucristo na makapangyarihan sa lahat.
Ang masasabi ko lang po, huwag po tayong tumigil na sundin ang mga parents natin, lalo na pag sinasama tayo sa mga gawain ng The Original Back to Christ. Dahil para ito sa tunay nag-iisa, bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoon Jesucristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Ako si Sean.
Ako si Enrique.
Tatak Original since twenty fourteen.
Tatak Original since twenty fourteen.
Happy Foundation Day and happy birthday, Father Lahi!
Happy Foundation Day and happy birthday, Father Lahi.
Ako, dinadakila ko si Kristo. Pinakinggan niya ang aking dalangin. Kaya pinupuri ko siya sa aking buhay. Pagkat si Kristo ang aking nalumikha. Iniibig ko si Kristo, siya ang Diyos ng mga Diyos, na walang kapantay. Pinupuri ko siya dito sa aking puso, pagkat si Kristo ay sa akin na lumikha. Pagkat si Kristo ay sa akin na lumikha.
Mananalig ka lamang kay Jesucristo. Umasa ka lamang sa pangako niya. Magsisi ka lamang sa iyong kasalanan upang ikaw ay maililigtas niya. Mananalig ka lang kay Jesucristo, pagkat siya ang kaligtasan mo. Kapag manalig ka sa Kanya, ikaw ay ililigtas niya. Mananalig ka lamang kay Jesucristo. Umasa ka lamang sa pangako niya. Magsisi ka lamang sa iyong kasalanan upang ikaw ay maililigtas niya. Upang ikaw ay maililigtas niya.